Yan. Magandang araw mga idol. Nakikita nyo ngayon yung dalawang pirasong pitak na ginawa ko na nara, no? Yan, mga idol, yan ang pinarapol natin eh. Bali yan ay isiningit ko sa mga customer ko, in-extra ko yung sarili ko para makagawa ng papremyo, no? Mga idol, alam nyo ba na na-video ko kung paano ko ginawa yan? Okay, sige. Mga idol, panoorin nyo, may matututunan kayo dito kahit paano yung mga basic. Mga idol, ano? Okay, wala nang intro-intro mga idol, simulan na agad natin. Ang materyales natin gagamitin dyan ay ang narang dilaw. Ayan mga idol, tapos ang, ang pang-divider natin yung acrylic. Okay, banatan na natin, sukat muna tayo mga idol. Sige, kuhanin nyo yung sukat, depende kung gaano kahaba, no? Tsaka kung gaano kaluwag. Bali, ang gagawin natin dyan, five holes. So, yung standard na sukat ko sa five holes, yan ang kukuhanin ko dyan. Okay, yan. Basta sukat lang mga idol, no? Hmm, bali, ang kinukuha ko na yan ngayon, yan yung pang ilalim. Ito naman ngayon, sukatin naman natin yung pang sides niya. Sidings niya, ayan. Sige, sukat lang. Ayan, bali magiging apat na piraso kailangan natin dyan para sa sides. Okay, yan na. Siyempre, gamitin natin eskwala para pagputol, diretso na. Okay, yan na sila. Siyempre, kakat natin yan. Ganun daw. Ganyan daw ang pagkat. Ayun, ganun daw. Yun, magic. Cut na agad mga idol, no? Okay. Ngayon naman, pag natin i-cut, siyempre, uh, puliduhin na natin. Isakto na natin yung taas ng divider. Yan. Uh, sukatin natin sa ruler. Kailangan pantay na pantay na yan eh, bago nyo ikabit. Para yung pitak nyo, siyempre, pantay, hindi siya palipit. Hindi siya tabingi. Diyan kasi magmumula yung kapuliduhan yan. Kung ano yung sides mo. Kasi pagka isang medyo mataas, medyo mababa yan, eh, siyempre, obligado. Palipit na agad yan, di ba? Tabingi na. Kaya dyan, pagdating sa sukat, medyo maselan tayo dyan. Okay na. Nilagyan na ng tatak, ibig sabihin okay na yun. Sila magka-partner. Sige lang, sa pagsukat, medyo dyan tayo nagtatagal. Siyempre, kung gusto mo ng mapulido, talagang yan ang magiging mabusisi sa'yo eh.
I can hear your voice.
Okay, dyan naman tayo sa pin na yan. Sa pin na inayos natin na yan. Okay na. Ngayon, bago natin ikabit yung sides na yan mga idol, ang ginagawa ko dyan, syempre yan, papalasin ko na yung loob. Yan. Kasi hindi mo na mapapalas na yan pag nakabuo na yan eh. Ang kinikinis ko dyan mga idol, yung sides na kung saan ipupwesto ko. Ayan, yung maipupwesto sa loob yan, kailangan makinis na, maayos na. Pero sa pagkakataong yan mga idol, ang ginamit kong liha dyan, kung napansin nyo bago, kasi para magalas. Ah, para igagamba may kapitan. Hmm. Di ba ang talim ng liha mga idol, di ba? Ito may mugmug oh. Yan naman yung sa pen. Siyempre kailangan nga maayos yung isang sides eh. Isang side. Okay, last one. Okay na. Kakabit na natin yung side. Ngayon mga idol, bago nyo ikabit yan, gamitan mo na eskwala at saka maguhitan yung bandang dulo. Yan. Gamitan mo na eskwala, guhitan mo yung dulo. Gamit mo cutter para wal-, walang pagkakamali doon eh. Kasi manipis na manipis ang guhit ng cutter kaysa sa lapis mga idol, no? Okay. Ang purpose nun mga idol, para doon mo panggalingin yung divider mo. Ah, doon magmumula. Ibig sabihin, eskwalado yun. Doon may susunod. Ang mangyari ron, yung mga harang mo diretso. Ayan, oh. Yun. Yun ang gamit yan mga idol, di ba? Doon mo palalakarin yung divider mo. Yan ang tandaan mo, mula dyan, dyan ka magsukat. Ibig sabihin, nagsukat ka mula ron sa isang diretso na ano, panggagalingan. Sa ganung paraan, yung ilalagay mong divider, sigurado ka na diretso rin. Hindi siya, hindi siya lihis-lihis mga idol. Yan. Pagkatapos niyan, tandaan naman natin yung sides. Ah, kailangan natin silang guhitan para pag ikakabit mo na yung sahig, ayun oh, sa close-up, di ba mga idol? Maano mo kung saan mo ilalapat yung sahig. Okay, ngayon nailapat na natin, naikabit na natin. Ah, siyempre, ini-skip ko lang mga idol para mapaikli yung video natin. Ah, ngayon, magpuputol na tayo ng pang divider niya. Ang gagamitin natin yan, acrylic, ano, mga idol. Ang pinan-, ang pinampuputol niyan, ayun, oh, yung likod ng cutter. Kung mapapansin nyo, pag may cutter kayo, yung parang may, ah, ukit yung kabilang dulo. Yan ang purpose nun mga idol eh. Para dyan yan. Okay, pantayin natin.
Tapos kunin mo yung taas ng divider, ayun o. Doon mo na kunin, doon sa dingding nung karang mo para saktong-sakto. Di ba? Siyempre, ingat lang lagi mga idol sa paggamit ng cutter. Oo, sa totoo lang ako, ilang beses na ako nasugatan yan. Ah, siyempre kung baguhan ka, medyo hindi mo kayang pag-ingatan eh. Kahit nag-iingat ka, pag di mo kabisado yung paghawak, madadali at madadali ka eh. Kaya mga idol, kung gagawa kayo ng sarili nyo, ah, dyan mag-ingat kayo mga idol. Okay na, na kung nakakat na natin yung acrylic mga idol, siyempre ako ganyan ako, papalit-palit ng liha kasi kailangan may lihang matalim, may lihang pino. Eh, siyempre pagdating sa acrylic, kailangan pino, no? Okay, ngayon, ang sinusukat ko na yan idol, sinusukat ko siya ron sa taas ng dingding. Ang kailangan kong makuha mga idol, mas mababa siya ng konti, ano? Yun ang gawain ko eh. Ngayon, kinukuha ko na yung tanda niya, yung pan-divider, puputulin na natin yan. Sige. Siyempre, eskwala, no? Lagi yan. Lagi tayong gagamit ng eskwala para sa maayos na trabaho. Alright. Putulin daw ng ganon. Putol na. Magic lang mga idol eh. Okay. Sige. Pero yan, medyo may pasobrang konti yan. Ah, kaskasin lang natin ng konti para umayos. Sige, yan. Ginagamitan ko ng eskwalang ruler yan mga idol, no? Okay na. Konting kinis lang. Pakat lang. Yan, nagkakabit na tayo. Yan, hindi ganong matagal patuyuin yan. Medyo mabilis lang pumakat yan. Okay, eskwalahin uli. Konting kinis lang. Okay, pag okay na, kabit na. Sige, ganun lang mga idol eh, no? Kung padadaanin mo lagi sa panukat, eh, medyo may katotohanan yung pagtapos nung pitak mo. Okay. Tandaan natin yung layo ng mga divider. Basta yan, yung pagtatanda nun, nagmula yun doon sa una kong ginuhit na eskwala, doon sa sahig.
I can hear your voice.
Ah, bali, ang kanina, inuunti-unti ko yung pagdikit. Dahil nainip na ako, direkta ko na. Kanina ginagamit kong pangkuha ng pandikit yung dulo ng cutter eh. Pero natagalan ako, direkta ko na. Ang magiging problema lang dyan, pag direkta mo, ayun o, basang-basa.
I can hear your voice.
Kitang-kita niyo baka tumadikit. Di bale, pagtiyagaan natin alisin yan ng paunti-unti.
I can hear your voice.
Okay. Uh, dati mga idol, nung nasa Gapan nga pala ako, ang ginagamit kong acrylic, yung may kulay. Tapos sa kamagong ko kinakabit. Oh, pero dahil wala namang mga order ng ganon, ah, hindi na ako siyempre gumagawa ng ganon. Basta ang sekreto mga idol ng tamang pagtatrabaho, yung lagi mong gamitan ng eskwala. Hindi mo man may sakto na saktong-sakto yan, pero dahil dumaan sa eskwala yan, malapit sa katotohanan yan. Di ba? Okay mga idol, ano, naharangan na natin. Ngayon, ikakabit natin yung suporta ng tulakan. Okay. Hindi pa yan yung pinakatulakan talaga, yan ay suporta. Yan ay pandoble dun sa loob. Yan naman ang gamit niyan mga idol, kung mahigpit yung karang mo, ah, syempre magbubunot ka ng karang sa cover, syempre magiging mapwersa ka sa pagdiin. Ngayon kung wala niyan at naikabit mo na rekta yung tulakan, ang ibig lang sabihin nun, pupwedeng uh, mabakbak yung tulakan. Ngayon kung gagamitan mo niyan, kahit napigain mo ng napakatindi niyan, syempre hindi aangat yun, hindi masisira. Kasi suporta yan eh. Meron iba gumagawa, gumagawa, wala nun. Pero okay lang yon, syempre yun ang diskarte nila. Wala namang masama doon. Pero ako lang, naisip ko lang, mas maano yung may ganyan, kaya puro ganyan ang trabaho, puro ganyan ang gawa natin. Mapag-aaralan nyo rin yun eh. Uh, kung naitago nyo na yung karang nyo, inabot na ng tagulan sa inyo, di ba? Minsan ayaw nang bumu- ayaw na mabunot. Hilahin nyo, pupersahin nyo, uh, madiin ang hawak nyo. Maano nyo, biglang magka-crack siya ng konti. Nung pala umangat yung tulakan. Kasi wala siyang suporta pag diniinan. Okay, sige, siyempre, sukat pa rin, sukat. Hanggang sa makabit natin yan, yung pansuporta na yan sa tulakan. Okay na. Yun na, nakikabit na natin yun, ilalagari ko naman yung sobra. Mga idol, dahan-dahan lang siyempre sa paglalagari, no? Ah, mahirap yan kasi pwedeng mapingas yung kahoy. Pero ako naman, dahil dati ko nang ginagawa yan, sanay na tayo dyan. Ah, hindi na tayo nagkakamali dyan. Okay, pagkatapos nung pantayin natin sa pamamagitan ng liha. Pero dahil meron akong motor, mga idol, syempre, ito ginamit ko. Nakikita nyo naman. Okay, okay na. Yun yun, no? Sa ilalim, yun yun, yung ginagawa ko. Okay na siya ngayon. Ah, kailangan yan. Kabit na natin tulakan, di ba? Napansin nyo mga idol, di ba? May panloob bali tulakan natin, no? Yan, no? Kahit diinan mo raw na gano'n, hindi siya naman, siyempre, hindi siya papasok, hindi siya mapipipi. Okay. Yan, no? Kahit diinan mo ng ganyan yan, yan, no? Diinan ng diinan daw, yan, no? Sinasabi ni Mang Ken, no? Diinan man diinan, siyempre, hindi siya mapipipi. Okay, yan na, ayusin natin tulakan mga idol, no? Sukatin na natin.
Siyempre, sukat. Gaano kataas. Siyempre, ginagamit natin na idol kanina, yung pinagputulan na lang. Okay. Tapos, kunin mo na ngayon yung ah, haba. Yan ang taas. O, tapos yan naman yung haba. Sige. Yun daw, yun daw ang tatanggalin. Hindi naman naka-close up, ginaganon pa, hindi naman nakikita. Cutter natin. Yan mga idol, napakita ko dyan sa puntong yan kung paano i-cutter, no? Pero yan, syempre, sinyorkat na naman natin. Palasin uli natin yung kabilang, di, yung kabilang side kung saan ay, kung yun, yun ay ang ating ipapakat. Yung pag naramdaman mo, napansin mo na lumapat na, pwede na. Pero kung di pa lumalapat, liha ka lang ng liha mga idol. Okay na yan, lumapat na, nilagyan natin pandikit, ipit natin. Uh, tapos, uh, di na ng saglit, mabilis lang yan kasi nara lang yan. Ang kamagong nakakainip, nakakangawit. Pagka dinikitan mo na ng ganyan, napakatagal dumikit. Okay yan, ipitan uli natin para, so, para pakat na pakat siya. Yun. Okay na, isa naman.
I can hear your voice.
Ayan na, dumikit pa yung kamay natin. Yan, okay na tayo mga idol. Ano, nabuo na natin yung karang. Kailangan natin ngayon dyan, finishing. Dahil makapal yung pangilalim ko, ayan, binabawasan ko muna ng cutter. Tapos, syempre, yayarin mo na yan sa pamamagitan ng pagliha. Yan ang medyo matagal na trabaho mga idol, no? Pero ako, dahil nga meron akong gamit para dyan, ah, syempre, hindi ko na yan minamano-mano. Yan, ginagamitan ko yan ng mulihon. Pero kung wala akong mulihon, ay talagang mano-mano mga idol. Medyo mahirap lang. Okay. Kaya nakikita nyo dyan sa mulihon, madali lang, ano? Okay na siya, yari na siya sa mulihon. Ngayon, ang ginagawa ko ngayon, pipinish na natin yan. Diyan na natin pupuliduhin ngayon yan. Sa kamay pa rin. Ang lihang mano-mano yan. Yan na, pero yan, finishing na yan mga idol, no? Okay na yan. Diyan na natin kukuhanin talaga yung pagkayari niyan. Okay na, nayari na siya mga idol, no? Konting, ayan, no? Binabrasa natin mga alikabok. Okay na siya, no?
Yan. Mga idol, ito na yung ating finished product ngayon. Ah, Nara na mayroong acrylic na divider. Yan siya, makinis. Maayos yan mga idol, no? Yan talaga, kung nangongoleksyon ka, pwedeng pwede sa'yo yan mga idol. Pulidong pulido yan pag nakita mo yan sa personal mga idol. At yun na, mga idol, maraming salamat sa mga nanood. Mga idol, kung gusto niyo pang makapanood ng ganitong mga klaseng video, um, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel na Pitakmaster T V mga idol. Ang lahat ng mga bagay na related sa gagamba, mapapanood nyo rito. Mga tutorial, mga tips, basta mga idol, mag-subscribe lang mga idol. Maraming salamat.